Yan. Dito nga master para maliwanag. Oo. Oh, Aba oh, oh. oh, 'to oh, wait, naka okay na 'to? Oo, oh, ito ang nilang sa akin. Oo, oh, ito. Hindi oh, nakabubulag-bibilang oh. Naka 'yun. Bibilang. Kidi-delete ko na lang kakatingin ko na. Yan. Oh, niya ah. Okay. Hi guys, good morning guys. kaya natin yun guys. Araw-araw guys. Okay sipag lang. Ayan guys, madilim na umaga. Madilim pa yan guys.

Ayan guys Ang buhay sa palengke Dadanasin mo yung mm, basa Dadanasin mo yung tuyo Ayan Kape guys, kape Kape tayo guys oh. ah, Mainit ang kape guys Talagang ang kape na yun Ay. Master, good morning. Kailan na lang kulang ko, kumusta sir? 'Yan. 'Yun. Nalundag pa Master oh. Oo. 'Yun. 'Yun. In bangso. <laughs> Hey, dyan. Patong mo lang diyan. Ibul mo master. Baka pagdating doon eh kukonti na lang apat na pirasa lang matira. <laughs> Ayun guys, thank you for watching.